Isang mapagpalang araw mga ka-G N. So for today's video, maglilinis tayo ng kulungan ng ating mga Rhode Island Red. Itong mga Rhode Island Red natin, ito yung mga pang table egg natin. So um, nasa isang buwan na yata na hindi ko to nalinisan dito sa part na to. Kasi ito dito sa part na to, ito yung ano parang pahingaan ng mga manok natin. Mostly sa gabi dito sila. So andito lahat yung ano yung mga tae ng manok natin. So kailangan nating linisan. O lalagyan natin ito ng panibagong rice hull or ipa. Malaking bagay ito guys na linisan natin or mapatan mapanatili natin uh, malinis ang ating mga kulungan para syempre iwas sakit sa mga manok natin. O ito yung dahilan or nagkakaroon ng masamang epekto sa mga manok natin at nagkakasakit sila kapag madumi yung kanilang mga kulungan. So ayan guys, papalitan natin ng panibagong rice hull to. At syempre guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please humingi po ako sa inyo ng uh, kahit na konting tulong. Kaya sana mag-subscribe sa aking YouTube channel at huwag niyong kalimutang mag-share at mag-like. At syempre po, pwedeng pwede po kayong mag-comment sa ating comment section. So dito naman, uh, tatanggalin lang natin mga to. Dito sa part na to malinis guys kasi araw-araw um, winawalasin natin dito para masigurado natin malinis lagi yung kulungan ng mga manok natin. Ayan, lalagyan na natin ng uh, panibagong rice hull or ito yung ipa. So etong ipa guys, um, nahihingi lang to sa mga um, tawag doon sa mga rice mill. So ito hiningi ko to. Bale dito medyo manipis lang yung ilalagay natin kasi um, sa part na to dito lang naman sila nagpapahinga. So hindi naman kailangan makapal yung rice hull na gagamitin natin dito sa part na to.
Maglalagay din tayo ng konting rice hull. So, although dito hindi na natin sana kailangan lagyan kasi araw-araw din natin doon nililinisan. Pero para mas lalo siyang maging malinis, lalagyan din natin ng rice hull dito.
Ayan guys, tapos na natin. Nalinisan na natin, tapos napalitan na natin ng rice hull yung kulungan natin yan. Ngayon naman papalit tayo ng ano, ng uh, itlogan nila, yung dayami, papalitan natin ngayon.
At ngayon naman syempre, tulad ng sinabi ko sa kanina, so kailangan din nating uh, linisan or palitan tong mga itlogan ng ating mga manok. Kasi hindi natin to maiiwasan na dito sila tumae or natataian din nila tong um, itlogan nila. At syempre para maiwasan din natin yung magkaroon siya ng kuto. Ngayon dayami yung nilalagay natin dito. O kinuha natin to sa ano, sa mga kinakain ng mga baka dito sa atin. O etong mga to is hindi na nila to kinakain. Ito yung mga natitira or tinitira nila sa mga dayami na binibigay ng kanilang mga taga-alaga. So ayan guys, inuulit ko, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to hit like, share, and subscribe. At syempre mag-comment lang po kayo. Pwede po kayong mag-suggest or magtanong sa ating uh, video doon sa, sa comment section.
Whew, init. Ayan guys, tapos na natin. Palitan na natin. So meron pa akong dalawa dito. Um, kulang na tayo sa dayami. Kukuha po na tayo. Pero ayan, napalitan na natin. Ayan.
Ayan guys, tapos na natin, napalitan na natin lahat. So, thank you so much sa inyong panonood. At syempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please don't forget to hit like, share, and subscribe. Please po, pasuporta po sa ating YouTube channel para naman po dumami yung mga um, taga-subaybay natin at taga-panood natin. So thank you so much. Ingat po tayo at God bless po sa ating lahat.